Sa naging press conference ni Lakers GM Rob Pelinka, malinaw ang mensaheng nais niyang iparating sa buong Lakers Nation: panahon na para sa malaking pagbabago. Hindi na ito yung karaniwang off-season talk lang. Sa pagkakataong ito, inamin mismo ni Pelinka ang naging kahinaan ng koponan sa nakaraang season, partikular sa posisyon ng wing at center. At dahil dito, dito rin daw siya magpo-focus. Hindi na raw uobra ang small ball approach, lalo na kung ang layunin ng franchise ay muling bumalik sa pagiging championship contender. Ayon kay Pelinka, bibigyan pa niya ng isang solidong pagkakataon si JJ Redick upang patunayan ang kanyang sarili bilang head coach. Naniniwala raw siya na may potensyal si Redick na buuin ang isang kultura ng disiplina, basketball IQ, at matibay na depensa. Ngunit kasabay nito, malinaw din ang pressure, hindi lamang sa coaching staff, kundi pati sa front office. Dahil sa off-season na ito, hindi na pwede ang safe moves. Kailangan na ng matitibay at strategic acquisitions. Isa sa mga pinaka-bold na plano ni Pelinka ay ang pagtutok sa tatlong potential big men, si Giannis Antetokounmpo, Daniel Gafford, at Walker Kessler. Target raw ng Lakers na makuha ang kahit dalawang sa tatlong ito. Hindi man siya sigurado kung sino ang papayag makipag-deal sa kanila, tiniyak ni Pelinka na gagawin niya ang lahat ng hakbang upang maisakatuparan ito. Isa sa mga posibleng combinations ay Giannis at Gafford, o kaya'y Kessler at Gafford. Kahit anong kombinasyon raw sa tatlong ito ay magiging malaking tulong sa rim protection at rebounding, dalawang aspeto na matagal ng problema ng Lakers. Kung makukuha man ang isa o dalawa sa kanila, malinaw ang plano, ilalagay sila sa tabi nina LeBron James at Luka Doncic. Oo, narinig niyo ng tama, tila patuloy ang internal effort ng Lakers na i-retain o i-expand ang partnership ni LeBron kay Luka. Kung matutuloy ito, posibleng mabuo ang isa sa pinaka-explosive at dominanteng trio sa buong liga. Isang balanse ng experience, finesse, at youth na kayang magdala ng franchise sa panibagong championship run. Ngunit hindi lang sa mga established NBA players nakafocus si Pelinka. Isa rin sa binabantayan nilang asset ay ang projected 55th pick sa draft, si Rocco Zikarsky, isang 7'2 Australian prospect na may napakalaking upside bilang center. Ayon sa ilang scouting reports, si Zikarsky ay may kombinasyon ng taas, mobility, at shot blocking potential. Kung mapupunta sa Lakers at ma-develop ng maayos, posibleng maging susunod na franchise center ito para sa long term. Bagamat raw hindi siya agad-agad magiging game changer, gusto ng Lakers na simulan na ang paghubog sa kanya habang kasama pa si Luka at LeBron, para masanay na ito sa elite na level ng basketball. Sa kabuuan, ang mensahe ni Pelinka ay malinaw, tapos na ang panahon ng eksperimento. Panahon na para sa konkreto at makabuluhang pagbabago. Hindi na raw ito tungkol sa hype o big names lamang. Ang target ngayon, team balance, defensive presence, at long-term roster depth. At sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling bukas si Pelinka sa lahat ng posibilidad. Hindi man daw niya kontrolado kung sino ang willing makipag-trade sa Lakers, pero tiyak niya, hindi siya titigil hanggat hindi niya naibabalik ang Lakers sa lehitimong championship contention. I-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.